So mga kabalat, kami po ngayon ay maghuhukay ng kamote at kasama ko po ang aking mga kapatid. So kasama po ako, tayo po ay magvo-vlog para maiba-iba naman at puro isda po ang inyong nakikita sa aking vlog. Ay ngayon naman po yung mga tanim naman ulit ni Mama. So let's go! Mitski, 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 Mitski! Kasama na naman namin aso namin. Mitski! Wow, daming katmanuha, daming bunga. Let's go, let's go, let's go. Ano din ang iyong kinukuha? Tingin. Ah, tungaw-tungawan. Masarap baga? Di matamisan eh. Ito mga kabalat, tungaw-tungawan. Prutas bundok. Let's try. Titikman natin. Alam mo naman. Ito po hindi maasim. Matamis talaga siya. So, tikman natin mga kabalat itong tungaw-tungawan. In fairness, masarap. So, ito yan mga kabalat ah. Ito. Ayan o. Opya. Nasaan ito? Ayan o. Pag ganyang buka na ay siya'y hinog na. Ayan, ayan mga mare. <laughs> Charis, mga mare. Mga kabalat. Ito pa. Kaso ito yung kumukulay talaga. Kulay violet. Ayan o. O, di ba ga? Oh. Tungaw-tungawan nga. Hu, dami. Gusto ito ng mga bata. Oh, ha. Ito yung mga kabalat. Oh. Gini. Tago mo.
Gusto ng mga bata.
<laughs> Yun. Sarap na sarap si Ginny, oh. Kaya nga. Tamis nga. Malapit na tayo sa kaingin ni Mama. Let's go, let's go. Naiga na yung ating ilog dito. Let's go, let's go. Ayan na po. Nandito na tayo sa kaingin. Wala, may bubuyog. Ayan na. Ayun na, may papaya pala eh, oh, ha. Yun oh. Papaya ni Mama yung nagbunga na dito. So kami po ngayon ay nandito na sa may ano ni Mama. Kamoteng kahoy na ito na mas mataas pa sa akin.
Mama, pati ho ito, Mama.
Si Mama po ay nagbubunot na. Wait lang. Papakita ko sa inyo.
Mama, pati ho ito.
Sige, bunutin kung bunutin. Sige, kaya mo yan, Gine! Bumunot ka!
Oh, dami naman.
Ang dami naman.
Gayak.
<laughs> Oh!
Gaya ka na.
Ganyan yan. Magyaya kasi Gine. Para daw lalo mas madami na. Dami nga laman, uha.
Tatlo.
Tatlo. Ayun, meron na po. Aba, pading.
At least, naputol sila, ma.
Okay ka lang, pading. <laughs> <laughs> Wala kabuluhan.
Ay, wala kabuluhan.
<laughs> Ako kahit pa paano nagbibidyo-video pa din.
Sabi pa ni anay, Mama, mama, umalis ka diyan, umalis ka diyan.
Oh, ha. Kami na kukunin ko yung ano ni Mama, oh.
Maganda ito pa nanay, ma.
Sabi niya, dadalasin kita diyan.
Ayan. Kamote. Kamote for today's video ang ating kukunin.
Dapat ate kakainin maghapon.
Aba, pwede lang. Ewan ko lang sa iba kung pwede.
Ko, baka akala ko rin may kamuting bagay.
Abay-bay una ah.
Ay, naku, may laman.
Ah, teka.
May laman bulati.
Ayan.
Inabot ko lang sa iyong kanina.
Ano ka, nasisira ng ulo.
Ayan pa. Ayan.
Ate, kitutugsilin na si mama, ay walang pakundangan.
Gusto ko lang naman mag-video, ma. <laughs> Yan, sige ma, kuha. Oh! Yun.
Daming laman na putol.
<laughs>
<laughs> Naputol lang.
Ayan.
May laman is para sa inyo.
Kunin. Ayan.
Mama, itong isa, may laman. Hindi naman kaya ugain, mama.
Sige, Jin.
Ate, sige.
Ako. Ako bubunot.
Sige, ikaw.
Hey, ah.
Binubunot ninyo yung mahirap ay.
Sige.
Saan ako?
<laughs> Wala na akong pakinabang.
Ay, naku, Gian.
Wala na akong pakinabang itong batang ito eh.
Gumubaw layo ng pinagulungan niya.
Nagulong. <laughs> Nagagalit na po ang nanay.
Bakit?
Aba, Jenny, hindi ko din pala <laughs> kaya ito.
Wala na, naputol na lahat ng tangkay. Wala nang bubunot.
Altay, hindi ko kaya, Jenny.
Ako dinag-ana na.
Hindi nga kaya yan.
Oh, ha.
Si mama.
<laughs>
Kaya na lang, magte-treasure hunting eh.
Hindi na natin
Oh, ito tak!
Pinagusago na na yan.
Buang na ito eh.
Dami no. So, tayo magpapahinga na muna dito sa may lilong.
Kung ginagawa niyo, maggawa na lang ng panungkit.
Ayan.
Aakyatin pa.
So, ito na po yung ating, ano, kamote.
Ayun o, ano, din eh, yung pantanim ni mama, super, super, super.
Ayan. Ayun.
Bag, bag.
Diba ga? Marami na tayong ilalaga mamaya.
Nasa lang, ano, tarim na, ano na. Ano na yan? Ito pa yung
Ano mama, meron? Aba, malaki. Oh, natanggal ma. Teka, ako nakukuha.
Marilag, umalis ka dyan.
Aba! <laughs> Ito naman.
<laughs>
Ano, hindi na, mamaya! Mao, ito ha, pag ako'y naanuhan niyan. Makita mo, magkakaroon ako ng amnesia. Hindi ko na siya makikilala. <laughs> Charis. Yeah! Taray na taray. <laughs> So, let's go, let's go. Oh, Gina! <laughs> Ano ba iyan?
Mama, mahirap pala manungkit.
<laughs> Aray ko. Ano na itong ating kabubuhay, mga kapatid.
Huwag lang sisiraan ito. Ari lang ito ka.
Sige. Sige, Jenny. Ako lang taga-video ha. Oh, makikita niyo po si Jenny kung paano lumipad.
Mama, akitin ko. <laughs> Hindi ko alam kung kaya ko ito.
Sige, kaya mo yan, Jenny.
Go, go.
You know, support ka namin.
Dali. Padeng.
Yun, yun. Aba, napakagaling ni Jenny. Kalahati pala ang ay gusto nang bumaba. <laughs> Ay, Jenny, para kang nakapagkat diyang ano ah. <laughs> Para kang
Ate, wag ka magmatawa, aday.
nakapagkat na ano tawag doon ah? Butiking pasay. <laughs> Sige, sige, din ako magpapatawa. Babala, ito po ay para lamang sa mga magagaling umakyat. Huwag niyo pong gagayahin, mga bata. <laughs> Sige, okay, hindi na ako magsasalita. Go.
Malenter.
<laughs>
Awa! Sige, banata mo. Banata mo. Yun, nakakrap ka pa.
Yeah.
Abala. <laughs> Mag-aakyat ng...
Nag-akyat nang nakakrap top.
Ilang piraso, ma?
Oh, yeah.
Ay, ate. Yan. Sige na putol diyan na. Ilan pa Isa pa.
Tatlo.
Isa pang malaki.
Isa pa daw malaki. Aba, bakit parang ako'y na ano ng dagta?
Ay, naku, mami.
Apat. Nasaan na?
Puro dagta na nga ako. Eh.
Sige, kunin din eh. Nasaan na?
Dali, puro dagta na ako hanggang mukha.
Ah, yun! Bumaba na yung iba. Sige. Ito mga kabalata.
Isa kayo makakapagilamos.
Papaya.
May dagta mo ka ako.
Si mama ay mag-i-iskabetse daw. Mama, masarap po mag-iskabetse.
Aroy.
Yun nilalagyan ng toyo, hani ho.
Ilan ang piraso yun, te?
Tsaka pritong isda. Ah, dalawa. Kulang pa ng dalawa. Ayan oh. Yun. Yan oh. Yeah. Aba din eh. <laughs> Nag-concert ako kagabi, kaya ganyan na aking salita. Let's go. Tara na't mainit. Mangingitim ako. <laughs> Mangingitim.
Oh.
O yun. So ito po mga kabalat ang ating nakuhang papaya at saka po kamoteng kahoy. Ayan. Kami po aalis na. Pero ito yung mga naghuhukay pa uha. Ang hinuhukay nila ay kamoteng bagi naman.
Ano, wala na.
Ano pa din, kaya pa.
Wala.
So si Jenny po ay nanguha ng kahoy. Ganyan po ang inyong gustuhin na dalaga, yung walang kaarte-arte. <laughs> Tapos mamaya, ano ba ate? Ang katihi. <laughs> May ganun pala eh. Ayan, ito naman po ang aming dala. Meron din yung isa din yung aming dalaga pa po doon. Pamain-main na lang. Yan po ito pakin. <laughs> Mana kay mama. Pero, Mitski, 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 Mitski. Mitski, bumalik ka, Mitski.
Ba, yaman to ah.
Bumalik na ikaw. Uy!
May muscle na rin.
Oh, ako na naman yung aanuhin na eh. Hindi ka naman nagtututbrush.
Pinalbog iyan sa kuno.
Umuwi ka na doon, umuwi ka na. Uwi na. Wag.
Naganay,
Iwanan mo na kami.
pagkain
Oo nga. Dami mga. Tingnan mo si Mitski, oh. Kami po ay inaantay lang na yan. Tingnan mo, pag nakita kami, lalayas iyan. Mitski, anong kinukuha mo dyan? Tara na. Oh, di ba? Kanina pa iyan. So, ayan. Nagbabalat na po si mama ng kamuting kahoy. Ilalaga natin iyan mamaya. So, luto na po ang ating kamoteng kahoy. Ayan.
with God. Oho, may sabaw pa.
With gabi, with saba. Oh, iba-iba na iyan, honey.
Ano, kutsara, mamaya, mami, oho. Wow, mami.
Wow. I like it. Ayan. Ito po, oh, ang aming
Ano yan?
merienda. Masarap, bunso. Ha?
Yes.
Yes. Wow.